Yung sa Mendiola talaga ang sa tingin ko ay pakawala. Ang katanungan, sino? Sino ba yung unang nabalita na kuno ay mamumudmod? Eto ah, nag, maraming usap-usapin, usap-usapan tungkol dito. Meron daw isang namudmod. Ito'y isang negosyante sa norte na maraming pera. Namudmod nga daw ng pera para para sa mga uh, hindi naman totoong rallyista. Diba? Siguro talagang mga um, individual na hinire lang nila para manggulo. Dahil ang pinaka-intensyon nung nasa norte na yon ay pabagsakin nga si P B B M. Diba? Abay pumunta etong si uh, taga-norte na mayaman diyan sa rally sa, sa, um, sa EDSA. At yun nga, hindi siya welcome. Pinahiya ng mga, ng mga kababayan natin na kontra korupsyon ang ipinaglalaban at hindi nga uh, B B M resign. Ah, balik tayo sa, sa Manila. Ang nangyari kasi daw, eto sabi ni Mayor Isko, sa Luneta, sa EDSA People Power Monument, sa Liwasang Bonifacio, payapa naman daw yung mga protesta dyan. At talagang katakataka kung bakit nagkaroon ng matinding kaguluhan dyan sa Mendiola. Ang gusto daw kasi, ang plano daw kasi ay pasukin ang Malacanang na itong grupo ng mga, ng mga kung sino man. Anyway, meron talagang tao dyan sa, meron talagang uh, nag-organisa niyan. At yun ang dapat tignan, yun yung dapat imbestigahan. Kawawa kasi kung tutuusin, ano, yung mga kapulisan na nasaktan, yung mga rallyista mismo na, na nasaktan din, yung mga magulang siguro nagulat dahil yung kanilang mga anak halimbawa ay isa sa mga na, nadakip, nahuli. Talagang kagulat-gulat yon, hindi mo inakala. Bakit nga ba magsusuong sa ganyang panganib ang mga taong katulad nga nung, nung mga nasa Mendiola? Dahil may bayad. Dahil sa pera. Hindi yan dahil meron silang pinaglalaban. Worst of all, hindi yan dahil alam nila ang kanilang dapat ipaglaban. Hindi. Hmm. Tinawag nga na utak adik na si, si Isko Moreno, yung mga sangkot nga na individual dyan sa kaguluhan at pagkasira ng mga ari-arian nga dito sa Mendiola. Ang dami, no? Ang dami nasira, kahit yung isang hotel ay sirang-sira. Etong mga ganito kabayolenteng tao, ang nag uh, ang driving driving uh, force na itong mga ganito, totoo ay pera. Uh, at higit sa lahat, mukhang totoo nga na ang mga ito ay posibleng naging bayolente dahil sa droga, dahil mga adik. Sino nga ba? Sino nga ba itong mga ito? Ito ba ay mga yung mga tinatawag natin na Gen Z na alam ang ipinaglalaban? Or ito ay mga bayaran? Ito ay mga D D S na bayaran? Posible, di ba?